Oo.
Talagang marami nang nakikiusap dito, hindi ko talaga ibenta.
Oo, natin, lapit natin. Para puro ba ay lalaki pala ito.
Lalaki ito.
Yung dalawa ay babae.
Kaya, oo, gaganadorin ko ito.
Mm. Anong lahi kuya nito?
Ito yung mestizo na rin. Mataas na rin ang pagka-Indo-Brazil niya.
Oo.
Tignan mo ang ulo.
Oo nga.
Ang Indo-Brazilian, ganyan ang ulo.
Ayun pala, yun o.
Nako.
Palang nasabi ni sir, ito daw ay swerte sa kanya kaya hindi niya binibenta.
Marami ng tao ang nakiusap diya sa akin eh.
Oo. Yan o, yan o.
Talagang sa...
Yan yung untol niya.
Yan.
Yan o. Parang ano siya yung buong ano no. Hindi ka...
Parang Santa Claus, yung gura ni Santa Claus.
Oo, Santa Claus. Ay, matagal na nagbabaka.
Ay nako, matagal na. Hindi na ako kuwan nung ako'y makagraduate ng high school.
Mm.
Yun na ang akin talagang tinutukang hanap buhay.
Hanap buhay. Mm.
Hanggang sa, nung purmero ay ako'y maghahawak.
Mm.
Pahinantilaang.
Oo.
Ay di nung natuto yan. Awa ng Diyos eh.
Ito na po.
Nakakabili na ng pailan-ilang baka.
Oo. Ayan. 150,000, baka interesado kayo. Laking baka, talagang super quality. Magandang araw mga Talongs TV, tayo po ay napabisita sa isang magbabaka dito sa Agoncillo, Batangas.
Quality pa
At marami po mga baka dito malalaki. Kung makikita niyo po, lalaki mga inahin nito. Dito kay Sir Marlon Casalme, at tayo nagtanong ng ilang impormasyon lalong higit sa kanyang paghahanap buhay na ganito at yung mga presyo ng mga bakang binebenta niya. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Cattle Farm Visit dito sa Agoncillo, Batangas. Yan ang mga Talongs TV, tayo po ay napabisita sa isang bakahan dito sa Agoncillo, Batangas. Ayan po. At tayo na imbitahan nila dito. Daming mga inahin. Oh. Si Sir. Sir, magandang umaga.
Magandang umaga naman.
Oo. Ano pangalan po, Sir?
Marlon Casalme.
Si Sir Marlon Casalme. Ayan po. Magandang umaga po.
Magandang umaga naman.
Oo. Sir, matanong ko lang po, itong mga baka nyo ay mga sariling alaga po itong mga nandito?
Ang itong mga are.
Oo.
Sariling alaga yan.
Pwede po natin malapitan? Yung mga, ito, itong mga to.
Oh, sige, mababait yan. Yan, oh, yan.
Ito.
Buntis yan ng 6 na buwan na yan.
Ito daw ay buntis ng 6 na buwan. Kaya pala ang katawan ay malaki na.
Dumalaga pa yan.
Ay, ito po yung unang anakan pa lang. Oo.
Oo, ngayon pala yan, anak.
Yan o. Laki niya po ano.
Oh, malaki.
Laking baka. Kumbaga eh, pag yung hindi, yung maliliit ang laki, hindi ka lalaki na ganito kalaki, dumalaga pa lang ito no.
Oh.
Oo. Tapos ito po yung sarili, ito sarili alaga.
Yan, oh.
Ito sariling alaga din.
Kabibinta ng mga anak niyan.
Ah, ito po yung bagong walay lang din.
Mm.
Oo. Tingnan natin to.
Yan ang anak niya niyo, si Abi.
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 Ah.
Abi ang pangalan.
Abi pang pangalan. Babae. Babae.
Babae, oo.
Oo. Ito ang laki oh. Ang lalaki ng mga baka nila. Ito sarili, ito po sarili ding alaga ito.
Oh, sarili yan. Ay, yan ang isang yan, ang anak niyan, si Aga.
Ah. Mm.
Oo, si Aga, ang pangalan ng anak niyan.
Ito naman daw po yung <laughs> pangalan ng anak si Aga.
Oo, si Agaton.
Agaton. Ito yung sarili din. Ay, ito pong iba dito yung pambenta.
Ito, alaga rin yan. Ito.
Ay, ito alaga din. Basta yung ganito po mga stainless ang kadena.
Mm. Mm.
Ah.
Yan, kabibinta rin lang ng anak niyan.
Ah. Ako baga po, ang ginagawa niyo po ay papaanak ito benta.
Benta. Pagka laki na.
May ganador po kayo dito?
Eh, bininta ko na rin ng ganador.
Ah.
Hindi kaya dahil ako lagi paalis-alis.
Kumbaga po, saan niyo na po pinapakastan itong mga baka niyo?
Ay do, sa akin kumpare Leo Matera, tapos yung anchuhin meron din sa puo.
Mm.
Yun.
Ayun po ang pinakaganador nito. Ayan po. Ito sir, mga pambenta na.
Yan, available yan. Isang inahing malaki yan.
Ito po. Ito po ay pambenta.
Yan, AirTag 76.
AirTag 76. Laki po ano?
Laki.
Mm, grabe oh. Ito mas malaki dito sa lahat <laughs> nakita ko.
Yan, pinakamalaki yan.
Lapad. Oo, pinakamalaki po ano? Mm.
Available ko na yan.
Mm. Ito po ay nakailang anakan na itong ganito?
Mga tatlong pag-anak yan.
Tatlong anakan pero ang lapad niya oh.
Mm.
Grabe laki ng bakang ito. Eh sir, pwede malaman, binibigyan niyo naman yung presyo niya? Kung magkano?
Ay, iba lang ang presyo talaga ng ganito.
Oo.
Ang presyo ko dito, babawas ako sa 150.
Bawas sa 150 po.
Oo.
Oo.
Asking price.
Oo, asking price. Kasi naman po kita naman sa quality na pagkabaka niya.
Mm-hmm.
Ito daw ay tatlong anakan. Tapos ito po yung mga pambenta pa rin.
Yan, ito, available ko rin yan.
Ah, ito po dumalaga.
Oh, dumalaga yan.
Ano po may magkano ang ganitong baka niya?
Ang asking price ko din ay 95.
95,000.
Oo.
Oo.
Malaki yan, ang ganda ng huli. Hey!
Oo, kaya natin.
Hey!
Ayan.
Ay. Yan, available ko ang dalawang yan.
95,000 daw ito naman. Halos pala siya ay sinlaki. Kaya lang mabata pa itong isa kaya hindi pa gano'n nataas.
Bata pa yan.
Ano? Parang tataas pa rin siya. Ano?
Mm.
Mm. At yung katawan niya parang pareho.
Pero ito ay may sampa na ito eh, noong July 14.
May sap. Aha.
Noong pinasampahan.
Aha.
Ay di hindi pala sigurado kung tuloy.
Buntis.
Oo.
Oo. Pero sir, matanong ko lang po, kayo po'y matagal na nagbabaka?
Ay nako, matagal na. Hindi na ako kuwan nung ako'y makagraduate ng high school.
Mm.
Yun na ang aking talagang tinutukang hanap buhay.
Hanap buhay. Mm.
Hanggang sa nung primero ay ako'y maghahawak.
Mm.
Pahinantilaang.
Oo.
Ay di nung natuto yan. Awa ng Diyos eh.
Ito na po.
Nakakabili na ng pailan-ilang baka.
Oo. Ang inyo po pala ay breeding tapos buy and sell.
Yan.
Oo. Ito po yung mga ginagawa niyo po dito. Ito yung mga materials niyo. Ito yung mga nandito. Yung apat na yon. Tapos,
Oh, dati yan eh, pito ay napapagbili. Pag minadating dito, nauusap.
oo.
Ayun.
Iyo pong, mm.
Bibili pa uli.
Tapos,
Kaya pagka kahit hindi binta, pag minadating ng mga kaibigan, yun ang nagustuhan, ay di.
oo. Napapabenta.
Hindi matanggihan yan.
Yun. Mm. Pero kung sakali po talagang talagang sana ay pang ano lang yun.
Oh, may mga sampa na uli yan eh. Ito lang isa ito yan.
Ah, ito po.
Dadalhin mamaya sa ganador. Kandina uli yan, landina.
Oo, ito po. Pero ito lahat may mga sampa na.
Pero itatlong yan.
Ito tatlo.
Oh, yan. Oh, may mga sampa na uli yan.
Kasi yun isa'y buntis na yun. Oo. Yan po. Ito palang gawa na sir. Sir, kamusta naman po kung kamusta ang breeding? Ayos naman pagkakita ng breeding?
Oh naman, iba talaga ang kung tayo mag-iinahin, iba yung may kalidad na ang baka.
May lahi talaga.
Oo, malaki-laking kapital, pero pag nakapagpaanak, malaki din ang pagbibilhan.
Oo. Hmm. Yun ang ano pala.
Kaysa bibili tayo ng mga Tagalog.
Oo.
Yan, itong akin ito. Ito pinakatagalog sa baka ko.
Ito po. Oo.
Oo. Kaya lang, hindi ko ito iaalis dahil ito ay napakaganda ng dinadala swerte sa akin yan, yung untong yan.
Ah, meron po siyang untol.
Oo, yung untong. Ito, tama.
Asan?
Inan, bugayin mo. Tatlo itong akin may untong iniingatan ito.
Hindi natin Ah, tatlo pala ito.
Ito ang kauna-unahan ko.
Ito pong isang to. Pero ito po hindi naman siya ganoon ka ano, parang mistisa na rin siya.
Oo.
Malaki ang pagkabaka na rin niya.
Mm.
Pero yan ang pinakamahina sa kalidad ng baka ko dito.
Ayun, nasa kabi. Ah, oo.
Pero ay, ito naman untong yan.
Ayun pala, ayun oh.
Nako.
Palang nasabi ni sir, ito daw ay swerte sa kanya kaya hindi niya binibenta.
Marami ng tao ang nakiusap diya sa akin eh.
Oo.
Talagang sabi ko kung may magagawa hindi ko bibinta. Tapos ito, are, dumating din sa akin, are.
Mm. Ito ay bago lang po sa inyo.
Ito, are, may untong din yan.
Oo. Malahi po, parang ito malahi-lahi siya, no?
Are, medyo may kalikalidad pa isang ito eh.
Oo, oo.
Yan.
Ayan. Kaya sir, parang hindi pa siya ganun ka, ano, bago pala siya ng tali. Ayun, bago itong isa niya. Yan, ayan, oh. Yan yung untol niya.
Yan.
Yan, oh. Parang ano siya yung buong ano, no? Hindi ka...
Parang Santa Claus, yung gura ni Santa Claus, may lawit.
Oo, Santa Claus. Oo. Ayan, oh. Tapos bali tatlo daw po itong may untol ni Kuya eh.
Ito isa, ito.
Ito isa, ito.
Yan, ito ang gwapong ito.
Ah, ito. Itong parang Santa Claus talaga.
Ito, gwapo ito. O, yan, ito.
Oo.
Talagang marami nang nakikiusap dito, hindi ko talaga ibinta.
Ah, natin, lapit natin. Parang puro ba, ay lalaki pala ito.
Lalaki ito.
Yung dalawa ay babae.
Kaya, oo, gaganadorin ko ito.
Mm. Anong lahi ko yan ito?
Ito yung mestizo na rin. Mataas na rin ang pagka-Indo-Brazil niya. Ito mo ang ulo.
Oo. Oo nga.
Ang Indo-Brazilian, gaya ng ulo.
Opo.
Mukha.
Oo.
Parang ko sa tao Amerikano.
Mhm.
Yan, oh, tawantay nga. May lampas na rin.
Oo.
Mataas na ang pagka-Indo rin ito.
Oo. May ilang buwan pa lang po yan?
Bago lang ito sa akin, inusap ko lang ito sa kaibigan ko taga Pangasinan.
Ah, galing pa Pangasinan po siya.
Oo. Kay Philip Mamayson, inusap ko lang ito.
Ah. Yan po. Oo. Philip Mamayson.
Oo.
Ang ano niya po, ang tawag nila dito, balingusan ano, para sa kambing, oh.
Yan ang mga balingusan ng baka. Yan mga gayaan.
Oo, balingusan.
Usbong.
Oo.
Yan.
Eh, parang may nabalitan po ko sa inyo, may inuusap. Ito na po ba yung tinatawaran daw ng...
100, inuusap ito. Pero ang kapital ko dito, 665 hanggang dito.
Oo, oo. 65, oo.
Hindi ko naman talaga rin ibibinta.
Kumbaga pang ano niyo rin. Parang koleksyon <laughs> sa mga baka.
Talagang, Mga kumparing buo ko pa nausap nito.
Oo.
Tsaka na isang, are, inuusap din are sa akin na yung kumparing Leo, matira.
Yung pong isa ini ano din sa inyo. Oo, oo.
Eh, kumpare, talagang,
Gusto din po ano. Mm. Bali tatlo na po ito. Eh, pero pang pinakauna niya ito, itong bakang ito.
Ito, ito yung maliit pa nung napapunta sa akin.
Oo. Oo. Pero sir, iyan po yung nanganak na ba?
Yan.
Hindi.
Oo, kabibinta ko lang ng anak. Ang anak nito, tsaka yung landing yun ngayon, magkasama ko ibininta, nakabili na may taga Pangasinan.
Ah, oo. Ah, kumbaga yung mga baka niyo po, tinatawid pa rin sa kabilang doon sa may Pangasinan.
Oo, sa Pangasinan.
Ah, kalimitan po ang nagigisukin niyo talaga yung mga taga-norte.
Basta, Norte, Norte. Oh, malimit akong maghatid ng baka sa Norte.
Ah. Yun naman pala ang ano, sir.
Basta yung mga magaganda, yung mga ganitong quality.
Ah, gusto nila talaga yung mga magandang klase. Yun pala ang ano ng mga taga-norte.
Pinapalahian din nila. Ito, katulad nito, ito ay reserve na.
Oo. Ah, sige po. Ayan po, ito yung pan-deliver niyo na.
Oh, ito ay reserve.
Ah.
Inaantay lang ang tracking.
Ah.
Baka bukas bababa ang tracking.
Saan po ang dala niyan?
Ito, ang dala nito ay sa Bulacan.
Bulacan. At talagang ang baka niyo pala puro papuntang norte, ano?
Yan. Ito, reserve na yan.
Mm. Ang ganda naman ng katawan niyo.
Ang nakakuha niya si Jaime Espino, yung may-ari ng sikat din ganador sa Bulacan, na malaking ganador, si Mauti.
Mm. Ay, si Maute. Oo, kilala ko.
Yan doon dadalhin.
Oo. Ayun, oo. Isa pa rin po sa atin nagpapabisita sa atin si Maute na baka.
Yan, oo.
Ito pala doon dadalhin.
Taga Kalumpit, Bulacan.
Yan, oo.
Yun pala.
Doon yan dadalhin. Ito namang isang ito, sa Basista dadalhin yan.
Ah, ito naman po isa. Kay Basista naman.
Pangasinan.
Basista Pangasinan.
Oo.
Oo, yung isang mga subscriber.
Yan si Venus.
Venus naman po. Ito, may pangalan, no.
Amo ko rin yan, ang kumuha niyan.
Mm. Venus, may pangalan nga pala.
Si Venus.
Oo. Yun pala.
Maganda yan, malaki yan, si Venus.
Quality pati. Ang ganda ng katawan eh.
Ay, oh.
<laughs> Oo.
Quality yan.
Mm. Ay, itong birthday niya.
Yan.
May, bali isang taon pa lang po siya, no?
Yan eh, May.
Oo.
8 ng May, pinanganak, 2024. Kaya siya ngayon eh, mga 16 months na yan.
May isang taon. 16 months. May mga isang buwan, ay isang taon at 4 na buwan. Ayan, oh. Ito pala yung mga pinagmamalaki ni Sir na baka.
Yan.
At si Sir daw, inabalitaan ko siya pinakamaganda magbaka dito.
Hindi naman.
<laughs> Hindi na. Ayan, oh.
Pag may salain, nakakatsamba ng magaganda.
Ang ganda-ganda. Oo. Ayan po yung mga baka ni Sir.
Eh dahil ang yung magaganda ko talaga, laging nauusap ng mga kaibigan.
Mm.
Siyempre, pag may kaunting tubo, yun ang aking hanap buhay.
Mm. Mm.
Kaya napapabinta.
Napapabigay. Oo. Pero yung nag-umpisa po kayo, ilang baka lang po kayo bago dumami ng ganito?
Alay, nung ako'y umpisa, lahat ng baka ko'y iwi.
Ah, kayo nagkakakialaga.
Nakikipangalagaan.
Oo, oo.
Oo, ay di. Sa kaloob ng Panginoon, Diyos, utay-utay.
Oo. Mm.
Nakasarili yan. Ay di nga awa ng Diyos eh.
Mm.
Si Commander na lang ang aking kapitalista.
Ah, siya na lang po.
<laughs>
Ibig sabihin sir, may ilang taon na po kayo nagbabaka ng ganito?
Naku, matagal na.
Ay nga pala, sabi niyo pala 20,
Makagraduate ako ng high school eh. Ako'y kasakasama na ng aking mga choice sa pagbabaka.
oo, oo. Mm. Oo nga po, nabanggit niyo nga pala at kayo pala high school pa lang nag-ano ng mga baka. Ito na po ang mga magandang baka.
Napasok pa ako ng high school, eh, pag-araw ng Biyernes, liba na ako.
Oo. Mm.
At nasa Padre Garcia.
Ah, doon din po kayo nag-umpisa?
Oo, maghahawak lang ng baka, no, pormero.
Mm, mm.
Eh ngayon, sa awa ng Panginoon Diyos, eh di, yan ang pinag-iging hanap buhay.
Oo. Matanong ko lang sir, itong mga baka niyo po'y saan mga galing?
Eh dito rin lang.
Dito lang din sa Agoncillo na?
Dito rin lang sa amin sa Agoncillo.
Ah, sadya po mga baka pala dito yung mga
Oh, dito naman ay Agoncillo, Lemery, Calaca.
Oo, mm.
Yan, dito lang ang paikot ang itong magaganda ang baka.
Hmm, kaya pala sabi nila pag sinabi lang ganong bayan, alam na kung pag sa quality ang baka po ano?
Oo, hindi naman sa pag-okay, basta dito kayo, pag gusto talaga yung mga pamateryalis, dito kayo humanap sa Agoncillo, Lemery, Calaca, sa Pakanlurang yan, Calatagan.
Hmm. Kaya talaga. Mm, mm, mm. Mm, yun yung palagi nilang binabanggit Calatagan.
Mm.
Pero yung kalimitan pala mga baka doon nagdadala sa Garcia, galing dito sa inyo sa Agoncillo.
Oo, totoo yun. Eh, ilang truck ang nadating diyan sa Padre Garcia, dito man gagaling sa amin.
Oo. Mm. Mm.
Ilan ang truck ng Ayaw-Iyaw.
Mhm.
Yung akin ay dalawa.
Mhm.
Doon sa amin sa Puok, dalawa.
Mhm.
Maraming kuwan, diyan eh, dito lahat nagmumula.
Mga quality mga baka talaga, oo.
Mm.
Pero sir, matanong ko lang, ito po'y dinadala niyo rin sa paradahan ng Lemery, hindi?
Ay, Hindi itong mga baka kung pag ang mga quality, hindi nakakarating ng parada.
Dito na po lang sa inyo.
Ito, kagaya nito, hindi. Dito lang yan.
Oo, dito na lang po.
Dito na ang pinaparat niya ng mamimili.
Mm. Paano po yung online?
Sa online.
Online, ayun nga pala tatanong ko, online.
Online.
Ah.
Yung mga kaibigan, pinapasa, pag may mga nagtatanong kung mayroong available, hindi ipapasa mo ang picture.
Mm.
Tiwala na lang.
Ayun po. Pero ibig sabihin ko po itong mga nag-usap sa inyo to, pinunta nila ng personal dito yung baka.
Hindi, hindi.
Ah, talagang online na lang talaga sila. Kumbaga ito.
Ito, ayos ito. Papadala ko lang ito doon sa iyong amo.
Oo, tiwalaan na lang talaga.
Si Kapitan ng Bayoyong ng Basista.
Oo. Mm.
Si Kapitan Giovanni, engineer.
Mm. Yun palang ano, kaya pala magaganda rin ang mga bakang ano, norte, galing dito kalimitan ng mga materyales nila, no?
Ang maipadala ko ito, papito na ngayon doon sa aking among papito ito.
Mm.
Dahil noong huli ay apat.
Mm.
Ito, pa minapaw ng dalawa. Ay, pawalo na pala ito, pati isang lalaki.
Wala na po. Mm.
Isang ganador.
Mm. Yun palang mga talaga mga pag mga quality talaga dito sa bayan ng Agoncillo talaga makakita ng mga ganito mga baka malalahi. Ayan oh. Maganda eh. <laughs> Ito na po ang pinakamagandang baka nakita natin ng mga inay. Ay, mabanggit ko lang po, hindi kayo nagbebenta ng mga lalaking baka? Kasi parang puro babae nakita ko dito ngayon.
Ay, nagbibenta rin. Kung anong ako naman, pag ako'y gagaya kahapon, dumating ako dito siguro mga alas 7 na.
Mm. Mm.
Ang karga ko'y apat.
Mm.
Yung apat na yun, nabili na rin.
Mm. Ah, kumbaga ngayon nagkataon lang po ngayon puro babae ang naiwan.
Oo.
Mm.
Kagabi, ang binta ko'y tatlong dumalaga, isang inahin.
Mhm.
Ganyan.
Mm. Yun pala ang ano ni sir dito, kaya pala na
Ako pag may kaunting tubo, pagkakarating dito, kahit sa mga kapatid o mga pisang ko, at ako'y may kita na kaunting, igay, kayo naman.
kasama. Ah.
Oo.
Binibigyan sa kanila. At pagkakakita, bibenta pa rin naman.
Bibinta pa rin naman.
Kumbaga maghanap buhay din naman sila, panghanap buhay.
Ganyan.
Ayan o.
Eh kami kahit magkakapatid, magpipisang buo, eh magnininong, gayan, eh pag may tubo, okay.
Mm.
Kayo naman, kung kaya ninyo.
Mm. Ayan po, ito yung mga baka ni sir dito. At may kita kapasyal tayo dito kay sir. At nakita natin kung gaano kaganda yung mga baka nila dito. Ayan po, yung mga kanya dinaanan natin. Sir, marami po magtatanong sa atin ng ano ng mga manunood natin. Siyempre, magtatanong sila. Pwede pong mahingi yung inyong Facebook.
Oo, Marlon Casalme.
Marlon Casalme. Tapos po pwede yung cellphone number nyo.
Oo.
Ano pong number nyo pwedeng makontak?
0936 99 22 804.
0936 99 22 804. Yan po yung contact ni...
Oh, yan ang ating number ang Globe.
Oo. Yan po, pati pag hindi nyo naman po makuha, di kontakin nyo at ibibigay natin yung number ni sir at yung Facebook niya para din sa mga bakang ito. Kaya lang po ito, hindi ibibenta talaga itong tatlong ito.
Ay, ito talagang kuwan.
<laughs>
Kahit na ubusin lahat yan ng mapaibig, eh, ari lang tatlong ari talagang hindi.
Hindi ko talaga to. Ayan. Ito tatlo.
Naku, marami nang nakikiusap dito.
Marami na rin nakiusap dito.
Talagang ito'y kuwan.
Hanggat may magagawa, huwag lang sadyang depress at kagipitan ni Juan.
Mm. <chuckles>
Hindi mapapagbili ang mga baka ito.
Oo. Yan talaga pong ito ay ano ni sir, buenas daw dito sa kanyang hanap buhay.
Ari kinikita ako ng 35 mil. Ay 65 ito hanggang dito.
Magkano na po bang Aha.
Ay minausap na sa akin 100,000, hindi ko man ibenta.
100,000. Kung kumbaga sa iba po ay malaking kita na po yun ano, oo.
Oo, tunay.
Mm.
Hindi yun eh, mapakaganda ng pagkita.
Oo.
Ako, sadyang hindi.
Hindi talaga daw po iyan ano.
Ay.
Oo, ayan. Yan si sir.
Parang kauna-unahan ko talaga.
Yan, oh. Ito po yung mga sir, maraming salamat po sa inyong oras. Ito si sir.
Salamat, salamat din.
Mm.